Good afternoon, mga kaibigan. Isang magandang hapon sa lahat at nandito tayo ngayon. Sinubukan namin maglakad <clears throat> patungong Norfa sa dis oras na taglamig dito sa bansang Lithuania kung talagang kakayanin namin. At yun nga, ang kamay ko talagang naninigas na sa lamig, no? At talagang start na po ang winter dito sa bansang Lithuania. At kami po ay pupunta doon sa Norfa para mamili ng aming kakailanganin. At talagang sinubukan namin kung kaya namin. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aming dinadaanan. Wala pa namang snow dito ano ngayon, mga kaibigan. Kaya ano pa lang dito, talagang winter pa. Baka itong month or next month, magkakabo snow na dito, no? Papakita ko sa inyo, mga kaibigan, ang aming dinadaanan. No? Ayan ang aming dinadaanan. Kung mapapansin ninyo, pagka winter dito, yung mga punong yan, naglalagas yan. Ubos ng dahon pagka winter na. Ayan, ubos ng dahon yan. Pero pag matag-init na, pag magsasummer na yan, na mga tagsibol na yan, mga kaibigan. Nagdadahon na yan. Buhay po yan, mga kaibigan. Yan. Kung mapapansin mo yung tubig na yan, akala mo kay mga kaibigan, ay ano po yan? Ay akala mo lang, ito, tubig po yan. Ano po yan? Tigas na po yan. Yelo na po yan. Ayan o. Oh. Ayan, tigas na po yan, mga kaibigan. Oh. Ayan o, pako. Ayan o. Tigas na po yan, mga kaibigan. Sa lamig. Kaya kung mapapansin ninyo, yung hamog dito sa bansang Lithuania ngayon, ngayong umaga o ngayong buwan, ay nagiging yelo na sa sobrang lamig. Ganun po dito sa bansang Lithuania sa ngayon, pagka winter po. No? Ayan, tatawid tayo. Tatawid tayo, mga kaibigan. Antayin po natin muna na mag-green yan para po makatawid po tayo. Ayan. Matagal. Ayan, matagal ah. Pero pagka bago-bago ka tumawid dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan, pinipindot po yan. Antayin nyo po yan. Ayan. Ibig sabihin, counting po yan na ikaw ay tatawid. Nag-ano po yan. Ayan, nag-green na. Tatawid na po tayo. Sakit na ng kamay ko, mga kaibigan, sa lamig. Ayan. Lahat po dito ng tawiran sa bansang Lithuania ay meron pong ganyan. Napaka-high-tech po dito pag magtatawid ka. Ayan. Ayan o. Kung mapapansin nyo, halos lahat ng puno dito, yung sa dinadaanan ko, wala nang dahon siya. Pero magdadahon siya muli pagka tagsibol na naman. Yung mag-i-start na yung summer, magdadahon na naman siya. Ganyan dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan.
Kaya pagka pupunta kayo dito, talagang pasiguro talaga kayo ng panlamig dahil napakalamig po talaga dito, no? Pero hindi dito gaano kumakapal ang yelo pagka winter. Nag-i-snow dito pero hindi siya gaano makapal. Yung saktong ano lang, kapal niya. Mga isang dangkal siguro mula sa lupa. Isang dangkal. Hindi siya katulad sa Alaska na talagang ang kapal ng yelo doon. Dito hindi. Ganun po dito. Ayun o, iniwanan na tayo ng kasama natin. Ayun na. Ayun o. Pilipino yan. Kasama ko yan ini. Nauna na sila kasi ako nagbo-vlog ako ngayon para nais kong ipakita sa inyo yung temperature dito ngayon sa bansang Lithuania. Ngayon, mga kaibigan, ang temperature dito, ano, negative 0. Pero <clears throat> it feels negative 2. So malamig na po yun. Pero ang pinaka malamig dito talaga na na-try ko, yung mga negative 20, mga ganun. Yun ang pinakamalamig dito, grabe. Halos manigas-nigas yung dugo mo talaga. Ganun dito, sobrang lamig dito, mga kaibigan. Yan. Kaya dito, pag pumunta kayo, uulitin ko, magdala talaga kayo ng mga panlamig na kagamitan. No? So, dahil talagang malamig talaga dito. No? Kaya mga kaibigan, sa mga nag-a-apply po dito, i-push nyo na pa yan. Maganda po dito. Talagang wala pong tinatawag na pollution dito. Malamig. Saka ang sarap dito manirahan, tahimik. So, yun nga, nabanggit natin sa unang vlog na yung mga company na napuntahan natin na mga hindi magandang pagtrato sa atin, aba, yun talaga ay hindi maiwasan yan, no? Talagang ang pag-apply po talaga, ang pagtrabaho natin sa company ay hindi po natin inaasahan na swertihan lang na makapunta tayo sa magandang company. No? Kaya push niyo yan, mga kaibigan. Push niyo yan. No? Kaya nasa Vilnius kami ngayon, mga kaibigan. Sa Vilnius ang aming trabaho. At nandito kami naninirahan sa Vilnius. Sa mga nagtatanong kung gaano kalayo yung Klaipeda sa Vilnius, malayo po yun. Ilang halos 2 oras yun, biyahe. 2 oras pa, 4 na oras biyahe. Puntang Klaipeda. Sa ano naman, sa Kaunas, 2 oras sa train. Halos 2 oras sa train yun. Ayan. <clears throat> Malayo po kami. Kasi yung Klaipeda, isang city po yun ng Lithuania. Malaki din po yun. At ang Kaunas ay isang city din ng Lithuania. Malaki po yan. No? Pero ang Kaunas ay yan ang pinakasentro ng Lithuania. Pero ang pinaka ano nila na city talaga ang Vilnius. Parang pinaka Manila nila. Pero ang sa buong Lithuania, ang sentro talaga ang na city ang Kaunas. Ayan.
Ayan, yun mga kaibigan. So, patay muna natin. Sobrang lamig. Yan yung kasama natin Pilipino. Ayan mga kaibigan. Si Anthony at saka si Clint. Si Clint galing yan ng ano? Ng, saan nga, Brad?
Canada.
Canada? Hindi, yung probinsya mo sa Pilipinas.
Aklan, Aklan.
Aklan. At saka si Anthony galing yan ng ano, Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro.
Kasama natin yan dati sa una nating vlog. Ayan. Pupunta kami ngayon ng Norfa, kasama ko sila. Sinubukan namin maglakad talaga ngayon kung kaya namin. Ngayon, sobrang lamig oh. Kamay ko nang bulang-bula na sa lamig. Grabe.
Company.
At ayan yung company namin, no? Yan yung company namin dito. Dinadaanan lang namin. Yan malapit lang sa amin.
Marami talaga trabaho dito. Sobrang hirap talaga.
Pag nagtatrabaho kami, nilalakad lang namin yan mula sa aming
Grabe presyo. Yun ang
Pero
bahay.
ano sa'yo eh.
Ayan. Yan yung company na puti na yan.
Dalawang isip sa'yo eh.
Ganyan dito. No? So yun, tingnan nyo mga kaibigan, no? Ang sakyan dito, tumitigil yan. Pag nakakita yan lang tumawid tao, tumitigil yan.
Hirap talaga trabaho.
Ayan.
basta
Ayun ang mga kaibigan, malapit na kami sa Norfa. Yan yung Norfa mga kaibigan, no?
May ano siguro yan, no? May share sa Disney Lithuania, no?
Ayan, no?
Meron siyang share, no?
siguro.
Kasi ang pinakamay-ari naman yan, taga sa UK.
UK. France lang naman to.
Yan yung company na, oh, yan yung Norfa na papalengkeran. Mura po dyan mga kaibigan pag Norfa.
Sahod natin doon pa inaano, doon yung address sa ano?
Ayan.
Norway lang Veronica.
Ang palengke dito mga kaibigan, tago na sa loob, you know. Tsaka covered talaga yan. Kasi pagka hindi siya covered, sobrang lamig. Ayan, ito yung parking. Tati, yan mga dahon yan mga kaibigan, yung puno na yan, kakapal ng dahon yan. Ayan, bagsak na, laglaga na. Ganun po dito pagka winter. Sobrang lamig. Pero yung mga ibon dito, yun, kawawa, ayun sa taas, oh, tok-tok. Nangihinuktok dahil sa lamig. Yan, hirapan sila kumain. Kaya pinapakain ng mga lokal yung mga ibon. Yun, ito na yun, Norfa ito mga kaibigan. Haba. Yan. Market to market.
Maglalagay ka ng manok dito.
Isa lang dito mga kaibigan ang mga puno na hindi namamatay, yung mga
Maglalagay ka ng manok, no? Rose.
ano tawag sa puno na yan, Brad? Hindi na nalaglag?
Fine.
Pine tree. Yung mga pine tree na hindi nalalagas ang dahon. Matibay sa lamig.
Yan lang naman ang bubuhay sa lamig.
Yan ang nabubuhay sa lamig. Yung mga pine tree na yan.
Tigas kasi ng dahon, no?
Ayan. Yan yung ginagawang Christmas tree doon sa atin, di ba? Meron sa amin yan eh, doon sa probinsya, bundok.
Sa mga bundok yan, no?
Pero hindi yan nabubuhay sa atin din.
Di sa amin meron yan, sa bundok.
Oh, bundok.
Malamig kasi na area yun dun eh.
Mataas na area ng lugar.
Sa amin din. Yung mga native, oh, yung maliliit, maganda.
Ay.
Yung mga native maliliit. Yung oh, Christmas light.
Pasok na kami ngayon sa Norfa, mga kaibigan. Ayun, pasok na kami ngayon. Norfa Market. Pakita ko sa inyo ah. Ayun. Pagkalinggo-linggo ngayon kasi dito sa bansang Lithuania. Pagkalinggo medyo may mga tao, pero pagka hindi siya linggo, medyo konti lang. So yun mga kaibigan. So, nandito lang muna yung video natin. Mamili muna tayo dito sa loob ng Norfa. Nandito lang muna yung video natin. Kasi, yun. Yan. Pili muna tayo. So salamat sa lahat. At mabuhay po sa bayan ng Pilipino at God bless po.